Okay, simulan ko na. Ano? Ayun, nasa taas pala. Ayan tayo. Ayun na. Yun. Ito pala. Regalo. Eh, nakunan ko na mga kasimula. Christmas tree. Satno, ito na kamo. Papunta na tayo. Tinatapos lang namin to. Ayan. Okay.
Huwag muna tayo alis dito.
Oh, ayan. Pakita ko muna sa camera. Pakita ka lang. Joke. <laughs> Nagpakyo ka pa eh. Loko ka. Ito eh, hindi halata. Pero naka-video to. Sila kasi hindi nila alam to eh. Ang hirap niyan. Dami oh. Kita mo, nakagawa oh. Yun, Santa Claus. Santa Claus, makakasimula. Maaga tayo makakauwi na ito, pre. Maaga tayo makakauwi.
Wala, baka nanonood din siguro si Albert kaya hindi na muna nakapag-reply.
So ako, i-vlog muna natin to. Ayan o. Muna natin to. Isali natin sa vlog natin yung mga bata. Baka sabihin na hindi totoo eh. Ayan, pakita natin. Ayan, may katibayan kami. <coughs> Pa ako ng guard dito, ng pulis dito. Ayan, bagalan natin ikot ha. Ayan.
Post mo nga pare. Mamaya, drone exhibition. Ano, originated, ano, saan naisip yung putang ina niya?
Ikaw na kaya, mangangawit na ako eh.
Una muna ako. Bahala ka.
Mangangawit na ako dito eh. No man. <laughs> Commercial muna tayo. Commercial lang tayo.
Nalalaman ko pa meron ko.
May na ano yun, ano, ano.
Galing no? Galing no?
Wala naman tali yung kada drone niya. Basta lumilipad lang. Oo.
Galing ng show no?
Hmm.
Naka-video ka rin ba?
Hmm.
Eh, umiikot na sila.
Kala ko, kala ko computer lang ah. Nasa computer lang na CapCut lang ah.
Hindi talaga nila. Galing talaga
Mas maano to.
Pagbaba, iniisip ko kung paano gagawin nila yung pagbaba.
Kasi sa kanila kasi hindi nila na ano, ang alam lang nila nakikita. Ang haba parang dami ano.
Oh, kunyari yan, kunyari, oh. Kunyari, yung fireworks, oh.
Ano, tara na pare, makuha ko na naman eh.
Okay na, may vlog na ako, pwede na tayo sumibat.
Hmm.
Pwede na kaya to, pwede na tayo. Okay, ah, uh, simula makarang dito ko na puputulin. Pulutin ko na yung, ay tara na.
Hmm, tara na.
Let's go na, mga kasimula, puputulin ko na yung video.